Tayo ngayon ay nasa ikapitong pagtuturo patungkol sa buhay ng isang mananampalataya at pag-uusapan po natin dito ang mga banta sa buhay ng pananampalataya. Para po sa ating susing talata, ito ay makikita sa First Peter chapter five verses eight to nine. Sabi dito, maging mapagbantay kayo at magpakatino sa pag-iisip. Ang kaaway ninyong dyablo ay parang leyong umaatungal na gumagala, naghahanap ng masisila. Labanan ninyo siya at magpakatatag kayo sa inyong pananampalataya. Manatili tayong gising sa espiritual na labanan. Ang buhay Kristiyano ay hindi isang palaruan, hindi ito playground, kundi isang larangan ng labanan. Ang ating pananampalataya ay patuloy na inaatake ng kaaway mula sa panlabas na anyo at sa loob sa pamamagitan ng ating makasalanang laman. Totoo ang espiritual na labanan. Ephesians chapter six verse ten to thirteen. Isuot ang buong baluti ng Diyos. Kilalanin natin ang ating laban ay hindi laban sa laman at sa dugo. At magpakatatag tayo sa Panginoon at uh, panindigan ang ating posisyon. Maging uh, maingat tayo sa tukso at panlilinglang. Santiago one, fourteen to fifteen. Ang tukso ay nagsisimula sa pagnanasa. Kapag hindi napigil, humahantong ito sa kasalanan at kamatayan. Madalas gamitin ni Satanas ang mga tusong kasinungalingan upang uh, iligaw ang mga mananampalataya. Ingatan ang iyong puso sa pamamagitan ng panalangin at salita ng Diyos. Ang pagdududa at takot ay maaaring yumanig sa pananampalataya. Nakalakad si Pedro sa tubig sa pamamagitan ng pananampalataya. Ngunit nang siya'y magduda, siya'y lumubog. Agad siyang inabot ni Jesus.
Ang pananampalataya ay maaaring manghina, ngunit ang biyaya ay muling nagpapalakas. Ituon ang paningin kay Jesus sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Pagtsatsaga at pag-ingat sa pananampalataya. Ikalawang Timoteo, Kapitulo four, versikulo siyete. Sabi doon, nakipaglaban ako ng mabuting pakikipaglaban, natapos ko na ang takbuhin at iningatan ko ang pananampalataya. Ang pananampalataya ay kailangang bantayan, linangin, at ingatan hanggang wakas. Huwag sumuko. Kahit madapa, bumangon muli. Halimbawa, sa Lumang Tipan, si Samson, makikita ito sa mga Hukom, chapter thirteen to chapter sixteen. Tinawag si Samson ng Diyos, ngunit siya'y bumagsak dahil sa mga kompromiso. Naging kampante siya at hindi siya naging maingat. Hindi niya nilayuan ang tukso at nawala ang kanyang lakas. Ang kanyang buhay ay babala, ngunit isa ring kwento ng pagtubos sa huli. Bilang pangwakas, ang buhay ng pananampalataya ay mahalaga. Kaya ito'y dapat ingatan. Totoo ang ating kaaway, ngunit higit na makapangyarihan ang ating Diyos. Manatiling gising, magpakatatag, at ipaglaban ang mabuting laban. Ingatan natin ang ating mga puso, takasan ang tukso, at magpatuloy sa biyaya ng Diyos hanggang sa katapusan. Tanungin mo ang iyong sarili. Ano ang mga bahagi ng aking buhay na nagbabanta sa aking pananampalataya? Ako ba ay espiritual na gising o natutulog?
Paano ko mapapagyaman ang aking sarili sa pamamagitan ng baluti ng Diyos at manatiling matatag sa pananampalataya? Ang mga kasagutan sa mga katanungang yan, kayo lamang ang nakakaalam. Sa muli po nating pagkikita sa panibagong serye ng pagtuturo, at ang mga pagtuturong ginagawa natin dito ay halaw sa mga aklat na ito. Salamat po!